Ayan guys, oh. And welcome guys. Ayan, dumpster tayo. Dalawang linggo ako hindi nakapag-dumpster. Ayan. Check, check natin itong lugar na to. Akitin natin, be. Same dumpster lang pa rin ito guys, yung dati na pinupintahan ko. Kasi nga, weekend. Weekend bukas, so ito kami sa dati naming tinitirahan. Kuha na naman ng gamit. So, try natin. Sana yung flashlight ko. Try to climb. Try natin, nakuha tayo dito. Para man itong ano ay.
I bring your boots.
Para may mystery bag agad. Ay, hala, ang dami. Ay, hala.
Kind of stinky over here. What's that? Mystery bag?
Yung mystery bag.
Okay.
It's a forty.
Okay, coffee in here. Coffee.
And then bring some bag.
I'll, I'll, I'll be right back. I'll bring you back.
Itong lugar na to guys, nasasayangan talaga ako dito kasi pag pupunta kami dito, hindi talaga kami nasisiro. Bihira lang, sayang. Kaso lang, malayo talaga ito sa bahay. Ayan, oh. Sayang. Wala na ito. Nung ano pa, eh, twenty twenty-three lang pala, oh. Ganda pa. Wala ang another. Ay, maganda itong box na ito. Ay, malaki. Hala, ang daming crayons, oh. Gamit na gamit ito ni Isaiah. Look at the crayons. sixty-four crayons. Oy, butas.
Eco bag. Do you need eco bag? Using the box instead? It's up to you. Okay.
You look at outside too.
Okay.
What's that?
E- eco bag.
I don't know kung ay.
Mm.
Binutasan yun. Honey, go back outside. I can concentrate. The kids. To look the kids.
Ito guys, oh. Fruit fusion, alcohol. Oh my God. Alcohol pala ito. Ayan oh, nine percent. Look. Alcohol siya. Try natin inumin to. Ang dami. Ayan oh, ito oh. ten percent volume. May mga ano pala ito. Daddy, oh, I got the one box oh.
Wow.
Isa, al isa ba? Like, ano to? Tawag dito? Alcohol.
Okay, I'll take it. It's a wine?
The percent of alcohol.
Wine cooler or wine? Okay.
Yeah, it's just like a percent of alcohol, like ten percent and nine percent.
Okay. Like wine coolers. Okay, they're good. Oh, very heavy.
Don't break the box.
Very heavy.
Ito yung panghihinayangan ko na basurahan, guys. Ito at saka yung ano, yung doon banda yung malagi ako nakakuha ng mga damit, yung mga bag. Pero malayo na ito sa amin, eh, one hour. So, makapunta lang kami dito pag siguro weekend, guys. Bumabalik pa rin kami dito like Saturday. Saturday or Friday night and Saturday night.
Someone's coming.
Oh, there's a whole case there.
Yes.
I like that one. Somewhere.
I think this is a water.
What is that?
Yeah. It's a water.
Oh, good. Oh.
It looks like
It's a small case. Mini case.
a small fish here. Here.
Okay, I'll take that one. Okay. Yeah.
Sayang. Yeah, ito guys. Pag hindi ito nakuha, hindi kami nakapunta ngayon. Tapon na ito sa ano. Ayan. Yan guys, wala na. Yan, ito lang at saka yung ano, jackpot pa din. Yan guys, so ito yung nakuha ko. Oh. Isang box na ganito oh. Yan yung laman niya oh, is Eco Falls. Ayan, fruit potion pala yan siya. Ano siya guys, may alcohol siya konti. Akala ko ano lang siya ba, yun bang matamis. Ayan oh. Ito oh, is nine percent yung ano, ano niya, alcohol niya. And then ano yung flavor niya is, tatlong flavor lang. Ito yung mas madami. Ayan. Tagal pa ma-expire. Ayan, nine, nine, nine percent. Tapos itong ganito, ito yung parang mas strong siya guys, is ten. Ayan oh. Makaano pala ito. May tama din. Ayan. Masarap siguro ito. Ayan, isang, isang box. two, four, six, eight, ten, twelve. Ayan siya, twelve yung laman niya. Ang ganda pa naman ng ano niya. Ayan, isang box talaga. At saka, ayan, may nakuha akong isang maliit na water. Yung laman niya, isang ganito is twelve pala. Saka yan, may snack na naman. Ito, mayroong matagal pa ito ma-expired. Ayan guys, yung expiration niya is twenty twenty-four pa o February. Ayan. Ayan, nakasealed pa yan. Double yan siya sa loob. At saka yan, ito yung pang ano ng laptop. Yung pads ba, para anuhan ng mouse. Ayan o. Nag-iilaw pala siya. Ayan, at saka ito din yung parang planner yata ito. Ayan. Ayan, dito mo ilagay yung mga ano mo dito. Yung mga plano mo. Ayan, at saka, ayan, may nakuha akong sixty-four na crayon. Sayang, ayan, no. Daming, daming laman. Yung iba, ano na siya guys, bali. Pero pwede pa siya. Ayan, pangbahay lang na Isaiah. Ayan, ito may ganito din na pang ano, pang kilikili. Ayan, nakaano pa din yan siya. Anong tawag dito? Ayan, oh, may ano pa siya. Cover. Double siya, double.
Ayan, tatlo yung nakuha ko. Ayan, at saka ito yung mystery bags na kunti lang yung laman niya, pero ano siya, parang ang ganda ng mga laman niya kasi coffee. Ayan. Ang tawag dito, ano ito? Colon cleanser pala ito, oh. Herbs and fiber. Ang expired nito. Yung expired ko talaga yung hinahanap ko dito, guys. Pag may nakikita ko mga ganito at saka yung mga liquid. Wala siyang na ano kalagay. Tingnan ko lang yan mamaya sa loob. Maganda pala yan siya. Ayan, may dangki na naman tayo na coffee. Pasensya na sa camera. Ayan. Ayan, may ganito din. Ang dami. Ito, ano ito? So, uh, ano din siya, guys. Pang kilikili power. Ayan, dalawa. Value pack. Ayan, may ganito din tayo na ano. Ayan, oh. Cetaphil na cleansing cloths. Pang ano sa mukha. Ito din is, pang ano ito? Para sa buhok. Ay, ano ito? Baseball jumbo box. Hindi ko alam anong laman yan siya. Saka ito din, Zicam Zinc Plus. Expire nito is, ayan yun guys, October. Ano kayo, September? Oo, oo, la, next month, ten, twenty twenty-three. Ayan yung expired niya. Sana hindi na yan siya abot. Yan, may pa-chocolate na naman. Ayan siya. Ano ito? Cosmo Protection. Ayun, ganyan. Oh. Ayan, tapon na natin kasi parang, ayan, yan, parang, ang tawag dito? Isinauli siya kasi may ano na siya, may bukas. Ayan, ito din yung pang S P F fifty. Ayan. Ano pala siya? Oh, fifty. Ayan. Tagal pa din yung expire niya. twenty twenty-five pa. Ayan, oh. At saka yung, ayan, may copy na ganito, oh. Ayan. Ayan, laki. Yung laman niya is thirty-two. Keycap. Ayan, Starbucks. Itong kape, wala na itong expire ang kape. Saka itong cold compress din ito. Ano din siya. Ayan, oh. Pang ano sa likod. At saka itong coffee na Maxwell. Ayan, nakasealed pa. Oh, yay. Sayang guys, oh. Ayan, oh. Inano talaga nila, ginanon, oh. Pero hindi yan siya nabuksan. Ginanon lang yan nila, oh. Sayang. Iano ko na lang ito ilagay sa, sa, bul-, sa bulaklak ba. Ayan. Pwede yan siya ilagay sa bulaklak para daw mas maganda yung ano niya. Maganda pa naman ito. Parang laki. Para daw hindi anuhin ng mga insect daw. Yun yung naalam ko. Saka ito, ito, wala na ito siya. Ay, meron pa pala ito. Ayan, may face. Ano din siya, oh. Sunscreen, ayan, fifty. fifty din siya. Ayan, may Vicks na naman. Ayan, Vicks.
Yan, nakajackpot talaga ako. Yan guys, dalawang linggo ako hindi nagda-dive. Maaga kasi yung pasok ni Isaiah, dapat seven ang doon na kami sa ano, ang doon na kami sa bus stop. Ayun guys, ito lang nakuha ko. Nakajackpot pa din ako. Ayan. Ayan ang coffee talaga. At saka itong drinks. Ayan siya. Ayan lang.